Mister Chair, with due indulgence of...
Yes, please, yes, yes.
Uh, gusto ko maintindihan, Mister Chair, sino yung binabanggit mong Jojo, saka yung tita. Pag- Pakipaliwanag mo nga sa amin uli. Pangalawa, bakit ka nag-reach out sa Davao, Davao Group? Nag-i-smuggle ka ba? Yun ang tanong ko, bakit? Ibig sabihin, kung talagang legal ang pinapasok mo, di ba? Bakit ka nag-reach out Davao Group?
Sab- ah, kasi po, tama po 'yun sinasabi nyo. Ah, mga under misdeclared siya, underdeclared po. Ah, katulad nga po ng sinabi ko, kung dadaan.
Ibig sabihin, meron kang misdeclared, underdeclared. Correct?
Yes po, Your Honor.
Kaya nag-reach out ka sa Davao Group.
Yes po, Your Honor.
Tama? O tanong ha? Ikaw ba nagpapasok ka ng mga ukay-ukay, ng mga damit na second hand?
Opo.
Papasok ka, di ba? O, Major Cascolan, bawal yan.
Yes, sir.
Bawal yan, di ba?
Yes, Your Honor.
Pero nakakapasok.
Yes, Your Honor.
Anong ginagawa nyo?
Uh, actually, Honor, uh, Your Honor, we apprehend these shipments, but uh, there are so many ways, Your Honor, of hiding this.
Anong ginagawa nyo? Ang daming, ang daming ukay-ukay dito sa Metro Manila.
Yes, Your Honor.
Bawal ipasok yan. Merong, merong, sandali lang.
Very true, Your Honor.
Merong ah, directive ang W H O sapagkat health hazard yan.
Very true, Your Honor. And it's,
Ngayon, ano itong tanong ko ha? Bakit nakakapasok sa customs yan? Ah, pagkatapos mo sagutin yan, I want the attorney from customs to, to answer me on that.
sir. Yes, sir. Sir, actually, the ukay ukay that's coming in comes, yes, sir, comes from,
Okay lang ang puso ko. Malakas ang puso ko.
yes, sir. Sir, it comes from many ports. It not, it's not only the ports in Manila, but also ports in Mindanao and the Visayas.
Salamat. Salamat. You've been honest with me. Ang tanong ko ganito, ah, with indulgence of Congressman Sia, bakit nakakapasok yung ganong illegal? Bakit? Bakit hindi nyo nakikita? Bakit nakatakip ang mga mata ng customs official?
Uh, first of all, Your Honor, uh, ukay ukay can be declared as uh, bed sheets, used bed sheets, uh, used shoes. What is, uh, what is prohibited, Your Honor, is used clothing.
Major Cas- Cascolan, that can be declared, but you know for a fact that they are not new.
So it, it could, and yes, Your Honor, but most,
Uh, if you go to every store that has ukay-ukay, you know for a fact that there are no bed sheets there. There is nothing new. What I'm saying right now is this.
yes,
Ito ha, oh, binanggit na ni Mark Taguba, nag umamin na siya.
Umamin na siya kasi tinanong kanina ni, ni, ah, ni sino yun, na kung ano ang laman ng container eh, di ba? Sinabi mo kanina, Mark, na ito ay mga, ano sabi mo kanina?
Mga general merchandise.
General merchandise. Ngayon, inamin mo na nagpapasok ka ng mga ukay-ukay. Correct?
Yes po.
Okay. Ilang container ang pinapasok mo ukay-ukay?
Alam, ah, yun po. Hindi ko po alam kung ah, pwede nilang ipasok yan kahit saang container doon. Eh.
Right. Sinong nagbubukas ng container?
Sa Bureau of Customs.
Meron niyang customs police, correct?
Yes po.
Merong official ng customs yan, correct?
Yes po.
Ayan. Nakikita yan. Binubuksan yan. Di ba? Oo.
Pero yung...
Kaya ka nag-reach out sa Da- Davao Group sapagkat alam mo na pag binuksan yan, ipagbabawal niya ilabas, correct?
Yes po.
Oh, nag-reach out ka sa Da- Da- Davao Group ah, para hindi na buksan ang mga container na yan. O kung buksan man yan, ah, pikit ang mga mata na nagbukas. Tama ako?
Yes po, Your Honor.
Yun.